Na, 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 na. What's up mga kalolas? For today's video, maglalakad si Lolas nyo papunta sa bus station. Sasakay na tayo ng bus mga kalolas kasi day off natin ngayong araw. Ang ganda ng panahon dito mga kalolas. Naway sa Pinas din maging maganda na ang panahon. Wag na sana bumalik si Kristine. Lord, hear us our prayer. Wag na bumalik si Kristine. Parang awa mo na. Ah, ang dami nang na, nasalanta ni Kristine. Ang daming buhay ang nawala, mga kalolas. Ayun. Alam mo ba guys, sobra talaga akong nag-worried nung araw ng yon. Kasi yung mga kids ko, yung mother-in-law ko, <laughs> doon sa Batangas, nandoon sila. Sala, thanks God, they are all safe. At nakakalungkot lang isipin mga kalolas, yung mga naapektuhan, natamaan talaga, na umabot sa nabawian ng buhay sa mga isa sa mga pamilya nila. Nakakalungkot. Naway lagi tayong protektahan at gabayan ni, pa, ni, ni God, mga kalolas. Kaya lagi po tayong magdasal, magpasalamat at magsisi sa ating mga kasalanan, mga kalolas. Ayun lang mga kalolas. Naway maging maayos na ang panahon na nasa Pinas at makaka-recover na din ang, ang Pinas. At salamat din sa mga rescuer na tumulong sa mga naapektuhan na lubos ng Bagyong Kristine. Tayo laging magpasalamat, magdasal pa mga kalolas, at mag-iingat mga kalolas. Ayun lang mga kalolas, malapit na tayo sa bus station. Ayun mga kalolas, Patron Lourdes. Naway maging ganito din ang panahon sa Pinas.
Maraming salamat mga kalolas. Lagi po tayong mag-iingat. At sana lagi tayong gabayan ni God. Yun lang mga kalolas. I love you. Bye-bye.